Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video, syempre nagwo-walking-walking tayo. <laughs> Libre exercise na tayo guys, hindi na natin kailangan mag-gym. O, oh, diba? Lagi tayo naglalakad sa labas. Yun nga lang, pagkakaiba <laughs> ng gym is medyo papawisan ka dito, hindi naman kasi nakakapagpahinga ka. So, ayun na nga guys, alam nyo kung nasaan ako. Nandito tayo sa Happy Valley, Hong Kong side, ganon. O, may mga palengke kayo nakikita kasi nga alam nyo, wala, naghihintay ako ng dalawang oras bago ang lunch break. And nag-ikot-ikot ako dito sa may Happy Valley. And nap-, napakamaganda dito guys kasi nga kompleto na rin siya. And kung halimbawa dito yung building ninyo, madali kasi pagbaba nyo, market na, lahat nandyan na. O, diba, wala na kayong hahanapin, hindi nyo kailangan lumayo. O, diba, hindi nyo na kailangan sumakay kung dito lang kayo mismo sa may Happy Valley area. Ganon. So alam nyo guys, kwentuhan muna tayo habang pinapanood nyo yung mga binidyohan kong street. <laughs> Street. O, diba, normally nagbibideo ako puro street. O, diba? So, kwentong, kwentong ano muna tayo, kwentong O F W muna tayo guys. So, quick, quick, quick lang, quick, quick, sabay yun, anong quick? <laughs> So, alam niyo nga guys, kung isa kayo sa mga O F W dito sa Hong Kong, at isa sa mga katulad ko, syempre, normally is magkakaiba ng employer, ang ugali ng mga employer magkakaiba, diba? Swerte nyo na kapag napunta kayo sa napakabait na employer, mapagbigay at talaga namang pamilya yung turing sa inyo guys. So, mas maganda yung ganun guys. Pero alam nyo, iba-iba talaga. Yung iba kasi medyo matipid sa pagkain, may mga amo na sagana sa pagkain, may mga among maselan, may mga among, ah, hindi naman maselan, mabait. So, iba-iba talaga na istorya guys. Kaso nga lang dito guys, ah, tatag ng kalooban at saka tiis, o diba? Yung iba nga dyan guys, alam nyo, normally may allowance tayo, food allowance, pero nga minsan, ah, dahil nga may mga amo, hindi tayo makapag-complain kasi ayaw rin nila mag-complain sa amo. So nagtitiis yung sarili nilang pera, minsan ang binibili nilang breakfast, oh, ganon. O, sino mga nakaka-experience ng taas kamay, char. So, ganun normally, kahit naman ako guys, bumibili ako pag gusto ko. Siyempre, hindi natin kailangan tipirin yung sarili natin dito kasi nga nagpapagod tayo, ganon. Basta pagkain at para sa sarili natin, wag natin pabayaan, ganon. Pero alam nyo guys, dito, ang daming mura dito sa palengke. Kaso nga lang, hindi tayo pwedeng bumili kasi nga is nag-aantay tayo sa ating mga estudyante, sa ating estudyante. So, alam nyo guys, ah, kung may alaga kayong dito, may alaga kayong bata and normally is primary. So, marami silang activity guys, hindi katulad sa Pilipinas na kapag bakasyon is bakasyon.
Dito hindi ang bakasyon nila. Ang dami nilang mga session-session, ang dami nilang mga activities. Gusto nila marami certificate, ganon. O, diba, kung nakikita nyo, nandito pa rin ako naglalakad. Walang katapusang lakad. Siyempre, nag-exercise, char! <laughs> So, ayun guys. So, basta kung isa ka sa mga O F W dito, kailangan lang is diskarte ka sa buhay. And syempre, huwag nyo kalimutan uh, mag-pray palagi everyday and magpasalamat kung anong meron at kung uh, uh, palaging isipin natin yung positive, huwag tayong madala sa mga tao na na alam natin na hindi makakatulong sa atin sa in the future. Ah, may future! <laughs> Sorry. So, yun lang guys. At, and sana, um, huwag tayong susuko. Alam nyo guys, ang mga problema is nandyan lang yan. Sa akin, sobrang daming problema dumating. Pero, andito pa rin tayo, patuloy na lumalaban, patuloy na uh, kinakaya natin. Kasi sabi nga, kung hindi naman ibibigay sa atin ni Lord, kung hindi natin kakayanin, ganon. Ang problema nyo dan, kung paano nyo i-handle, ganon, at kung paano nyo malalagpasan. So, pray lang guys. And alam nyo, dito sa Hong Kong, napakadali naman magkaroon ng employer. Kung sakali kayo mag-break or ma-terminate, makakahanap naman at makakahanap kayo ng amo. Swerte-swerte lang talaga guys. Meron na, meron kasi na kasasalta mo lang, ma-terminate ka agad. Ilang buwan ka lang, mag-break ka na kasi hindi mo na kaya. So, maraming istorya ang bawat Pilipino dito or O F W dito sa Hong Kong guys. Kaya lang, pag naging O F W tayo, mag-focus lang kayo guys dun kung, kung ano yung Uh, plano nyo nung umalis kayo. Sana ganun din pag dumating kayo dito. Wag na, wag mawala at wag ibaling sa iba. O, ganon. So, yun lang guys. And alam nyo, maghahanap ako dito ng ano, ng makakainan. Daming chika. Maghahanap lang pala ng makakainan. <laughs> O, diba? Dahil ang sipag ko maglakad, iniikot ko yung mga streets kung saan kami kakain mamaya para mamaya is ready na lang na pupunta kami. Hindi na ako maghahanap-hanap. Ganon, o, diba? Akyat baba tayo, o, diba? Ganon lang talaga. Enjoy nyo yung life. Huwag tayo mag-focus sa mga walang kwentang bagay. So, guys, palagi mag-iingat and huwag kayong susuko kung ano mga problema dumating dito, guys. So, ayan, normally guys, may nakita na ako dito, maka, uh, may nakita na ako makakainan namin mamaya. And alam nyo guys, sobrang quick lang yung lunch namin, twenty minutes. So, magno-noodles kami mamaya. You! Magno-noodles. So, and yun kasi mabilis kainin, diba? So, mabilis i-serve. So, yun na lang naisip ko mag-noodles. So, we have twenty minutes naman. And alam nyo guys talaga, sino nakakaranas dyan na talaga naman na pag may bata is lagi nasa labas. O, diba? Hindi madali kasi nakakapagod din naman, o, diba? At saka ano ah, kapag nagkamali kayo ng ano, ng mga, halimbawa malate kayo, syempre may mga amo nagagalit, diba? May mga ganun. Kapag na-late kayo sa schedule ng bata, kaya dapat alert tayo, ganun. Alam niyo yung time management. Ah, time management. <laughs> So, ayan lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa mga nakikita nyong view. And sa mga gustong pumasyal dito, pumunta na kayo dito sa Hong Kong. And try nyo rin mag-explore. Mag-explore. <laughs> Wala tayong ma-explore kasi busy tayo. Char. So, sana Uh, good luck na lang sa mga pupunta, good luck sa mga nandito, at good luck sa mababait na amo. Kung